Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa ika-negatibo labing-anim na ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang ika-negatibo labing-anim na ng Abril ay unti-unting bumangon, mararamdaman mo ang isang hindi maikakailang paghihila patungo sa kalaliman ng iyong isipan. Ang impluwensya ng buwan ng Sagittarius ay magbibigay daan sa iyong mga pilosopikal na pagninilay, na magpapalawak ng iyong pananaw sa buhay at magbibigay pagkakataon na maglakbay sa mga ideya na magpapasigla sa iyong espiritu. Sa araw na ito, yakapin ang iyong pangangailangan para sa kalayaan at pagiging natatangi, at hayaan mong ang mga konseptong ito ang magsilbing gabay sa iyong mga aksyon at desisyon. Bilang Aquarius, ang iyong isipan ay likas na bukas at handang tumanggap ng mga bagong ideya, kaya't ang pagkakataong ito ay magiging isang mahalagang hakbang patungo sa personal na paglago. Ang iyong mga pangarap at adhikain ay magiging mas malinaw, at ang iyong mga hakbang ay magiging mas tiyak at mas matatag. Habang tinatahak mo ang iyong araw, maglaan ng sandali upang magnilay-nilay kung paano nakakaapekto ang mga negatibong emosyon tulad ng paghamak sa iyong puso at isipan. Ang mga ganitong damdamin ay maaaring magbigat sa iyong kalooban, at nakakaapekto ito sa kalinawan ng iyong mga saloobin at layunin. Isipin kung paano ang iyong mga reaksyon at pananaw sa mundo ay nakakaapekto sa iyong mga desisyon. Ang hindi pagkapatawad o ang galit na nakakulong sa puso mo ay maaaring maging isang pader na humahadlang sa pagbuo ng mas positibong mga ugnayan at karanasan. Sa pagtanggap ng mas maligaya at mas magaan na pananaw, makikita mo na ang iyong enerhiya ay nagiging mas magaan at mas positibo. Ang pagpapatawad at ang pagpapalaya sa sarili mula sa mga negatibong damdamin ay magbibigay daan sa isang mas maligaya at mas matagumpay na araw. Pumili ng mas maligaya at mas magaan na reaksyon sa mga sitwasyon at pag-isip, at makikita mo ang pagbabago sa iyong kalooban at ang epekto nito sa mga tao sa iyong paligid. Ngayong araw, ang iyong kumpiyansa ay matatag at ang iyong kaalaman ay kumikinang ng maliwanag, kaya't ito ang perpektong pagkakataon upang abutin ang iyong mga pangarap at mga aspirasyon. Magtiwala ka sa iyong natatanging pananaw at hayaan mong ito ang magtulak sa iyo patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ang lakas ng iyong isipan ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa iyong mga plano, kaya't ang araw na ito ay maaaring maging isang mahalagang hakbang patungo sa iyong mga tagumpay. Huwag matakot na sundan ang iyong intuisyon at magtiwala sa iyong kakayahan.
Ang galak at inspirasyon na nararamdaman mo ay magsisilbing gabay sa iyong mga aksyon. Ang magandang balanse ng pag-isip at aksyon ay magdadala ng magagandang resulta. Habang patuloy mong tinatahak ang iyong landas, tandaan na bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa tagumpay at personal na pag-unlad. Ipinapakita ng araw na ito ang isang natatanging pagkakataon upang magtiwala sa iyong kakayahan at pagpapasya. Ang iyong mga desisyon ngayong araw ay magiging makapangyarihan, kaya't maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga layunin at mga hakbang bago magpatuloy. Sa pamamagitan ng iyong pananaw at tapang, magtatagumpay ka sa mga hamon at makakamtan mo ang iyong mga pangarap. Magtiwala sa iyong sarili at hayaan ang iyong lakas ng loob na magbigay gabay sa iyong mga aksyon. Ang iyong lakas ay magsisilbing ilaw sa iyong landas at magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Maglaan ng sandali upang magpasalamat sa lahat ng nagawa mo na at sa mga magagandang bagay na darating sa hinaharap. Ang mga maswerteng numero para sa iyo sa araw na ito ay isa, tatlo, at walon. Ang mga numerong ito ay magdadala ng mga positibong pagkakataon at magbibigay gabay sa iyong mga hakbang at desisyon. Ang maswerteng kulay na magdadala ng lakas at sigla sa iyong araw ay asul na may kaunting puti, isang kulay na kumakatawan sa kalinawan ng isipan at kapayapaan ng puso. Magdala ng asul o magsuot ng asul na may puti upang madala ang mga enerhiyang ito sa iyong araw. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay may kinalaman sa mga aktibidad na magpapalalim ng iyong kaalaman at pagpapalawak ng iyong pananaw. Subukang magbasa ng mga libro, makinig sa mga aral, o magmuni-muni ng malalim tungkol sa iyong mga pangarap at layunin. Ang mga aktibidad na ito ay makakatulong sa iyong makapag-reflect at magkaroon ng mas malinaw na pag-unawa sa iyong mga pinahahalagahan. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang iyong mga iniisip at nararamdaman ay magdala ng kalinawan sa iyong puso at isipan. Pumili ng mga hakbang na magpapalalim sa iyong pagkabukod tangi at magpapalakas sa iyong pananampalataya sa sarili. Maging bukas sa mga pagkakataon at magtiwala sa proseso ng buhay. Bawat hakbang, kahit pa ito ay mabigat, ay isang pagkakataon upang magtulungan at magsimula muli. Ipagdiwang ang iyong natutunang mga aral at ipagpasalamat ang bawat sandali na may kagalakan at kasiyahan. Huwag kalimutan na ang iyong lakas ay nagmumula sa iyong mga natutunan at patuloy na pagsusumikap. Magtiwala sa iyong sarili at yakapin ang mga magagandang bagay na darating. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.